Baboy namin. <laughs> Kahapon ubos, ngayon ubos na naman. Buti na lang si Tatay Peli meron pang natatabi, alkansya. Yan. Ay, isang magandang buhay at mapagpalang araw na naman tayo mga Kafarmer. Bakit? Tayo po ay may, may biyaya na naman. Limang lechon ngayong araw. Ayan. Kakatapos lang po ng aming busy day. At maraming salamat po sa mga sumuporta. Ayan, soft drinks, <laughs> maraming benta. So maraming marami pong ano, marami pa tayong kulang dito. Ah, tinuunti-unti po namin ano. So ayun, tingnan po natin kasi nga sabi ko nung nakaraan, puro ano pa lang po tayo yung unang dalawang araw, syempre hindi pa natin mako-consider as mako-consider as normal uh, ano yon, operation kasi nga ah, pag ina-analyze nyo, unang-una yung yung una opening day, syempre. Opening day, uh, given na yan na talagang medyo may mga marami po ang pupunta. Uh, second day naman, tinamaan naman tayo ng okasyon, Mother's Day naman. So sabi ko, uh, ayoko mag-expect na ganun na naman sa Saturday at sa Sunday. Pero I'm hoping, di ba, na sana po ganun, ganun din. Kasi kung ganun din naman po, eh okay na ako doon. Masaya na po ako kasi unang-una mailalabas na natin yung uh, uh, payroll ng ating mga tauhan, mga staff. Plus may konting tubo kasi nag-compute na po kami ni Bebe. Okay naman po, okay naman. Uh, isang bagay na ipagpapasalamat kasi sabi ko nga, yung isang baboy po, mapaubos mo lang sa per kilo, eh maitatawid ko na yung uh, ano, yung uh, expenses. Tapos yung uh, isa, yun na yung tubo ko naman. So ayun, gumagalaw naman po yung uh, mga sisig at paksiw. Sabi ko nga, naubusan po kami ng uh, sabi ko nga kay Bebe, so yung kutsara kulang pa rin. So kailangan pa po ng dalawa. Uh, yung maliliit na plates, kinakapos din. Kahapon, kinapos kami. Tapos yung uh, sizzling plate, can you imagine, ang dami na po noon, pero kinapos din po kami. So meron po kaming kaunting idadagdag siguro. Nakita naman na namin na kahit papano eh maano naman. So ina-analyze ko yung mga guests. Although ako naman, may meron naman pa tayong pangontra doon sa sinabi ko kanina na uh, yun nga, tinamaan tayo ng holiday, ah, ng birth, uh, <laughs> okasyon. At yun nga yung opening. Pero Iniisip ko naman, dahil nga Sabado-Linggo tayo, may, pwedeng maipon yung uh, mga gustong pumunta dito, naiipon po, di ba? Nagkakaroon ng pananabik na o sa Sabado at Linggo. So parang nagkakaroon sila ng plano na Sabado-Linggo. So hindi, hindi yung kung araw-araw kasi talagang medyo mananawa eh. Pero kung let's say ganyan nga, uh, Sabado-Linggo lang. So meron silang ilang, ilang days na iipon po natin yung mga gustong pumunta. Pero ina-expect namin may maliligaw na mag akala nila bukas po kami. Sabi nga ni Bebe, ano, mag-serve na tayo. Sabi ko, wag <laughs> kasi pwede natin pagbigyan. Sabi ko, bahala ka. Pero pagka ganun kasi nangyari, titingnan po natin. Pero ngayon baka tanggihan po muna namin. Pero malay natin, di ba? Ay, kung ganun na palaging may naliligaw, ibig sabihin sign na yun na, oh, mag-extend kayo ng ibang araw. So ayan po. At marami ang nag, ano, natuwa po sa sa ginawa namin. Simple lang daw, pero ano, maganda daw yung ano, yung ambience. So, ayun, marami pong salamat. Parang uh, basta iba-iba daw sabi nila. Nakakatuwa po. So simple lang pero ayun, yung mga nagpunta dito na dati na ngayon lang uli, kagaya ni Kafarmer Jesse Narciso. Sabi niya, Kafarmer, laki na ng uh, na na-improve. Oh, sabi ko, ganun talaga kako eh. Papasalamat natin sa Panginoon yan syempre. So ayun, sabi niya, tuloy mo lang. So ayun po, ah, galing. <laughs> Siyempre hindi naman natin magagawa yan walang uh, guidance mga farmer. So ayun, yun nga ang kailangan nating uh, pag-igihan ay yung serbisyo. Medyo siyempre kulang pa tayo sa nangangapa pa. Pa ma, naintindihan naman po ng mga ano. Naintindihan naman. So ayun, thank you, thank you po talaga sa mga pumunta, yung mga nag-invite pa po ng mga kaibigan. At syempre, batiin pala muna natin yung ating mga kaibigan, special mga kaibigan, mga farmer. May mga birthdays, ayan. Tito Merla Canilao, happy happy birthday po Tito. At hope to see you soon. Ayan, na-meet na po namin sila. At syempre, pinapabati kayo ng inyong napakabait na kapatid. Ayan, mahal na mahal kayo niyan. Si Tita Erlinda Soriano. Ayan, magkahiwalay po <laughs> kayo, alam ko. Nasa U S siya at uh, nasa U S kayo at nasa Australia naman siya. At syempre kay Leo Chavez at Rona Chavez. Ayan, happy happy birthday brother. Talagang pinagpala kayong dalawa at uh, tinadhana dahil magkasunod lang ang birthday niyo. At syempre kay Kuya Gilbert Cuevas. Ayan, happy happy birthday po. At sana makita din po namin kayo dito soon. Ayan.
Busy. Nakakahapon, dose yung ano. May darating tayong baboy. Zero ang baboy namin. <laughs> Kahapon ubos, ngayon ubos na naman. Buti na lang si Tatay Peli meron pang natatabi. Alkansya. Pero ngayon wala na. Kailangan na nating uh, naku po, paano kaya tayo? Wala na naman tayong pang emergency baboy.
Basta ko.
Oo. Mahirap maubusan ha. Wala tayong natatawagan. Pero si Kafarmer Anthony, meron pa daw siyang i-deliver ngayon at meron din pa siyang kung gusto natin ng Huwebes.
Di twenty kuya, meron siya. Kala ko may nag-order kay Papa yung para sa ano, fifteen.
Kailan? Di ba, twenty?
Oo, di twenty.
Patay.
Kaya nagtatanong ano, kala ko nag-ano sa kay Papa yung
Kita mo kuya yung ano ni Dolor.
Na, nag-order o magpapaluto?
Oo, nag-order din niya.
Sabi niya nag-order.
Sa fifteen din nata.
Sa fifteen din.
Sa Gatchawin na eh.
May gawa tayo sa kanya, dadalhin niyang kamba.
Ah. Eto, yung tatlo dyan, yung dalawa daw kay Mayora, yung isa kakainin nila sa office. Tapos yung dalawa na yan, yung isa kay Mayorang order at yung isa naman, regalo din kay Mayora. Yan, happy birthday din po pala kay at sa ating butihing uh, May Mayora na si Madir Alejandrino. Marami pong salamat sa suporta ninyo, uh, ma'am. At mabuhay kayo hanggat gusto ninyo. Sabi nga ni Dindin. <laughs> Ayan, thank you, thank you po ng marami sa inyong suporta. At uh, God bless you. At ano pa ba ang wish natin? Sana ay uh, magtagal pa po kayo dito sa aming uh, bayan. Ayan, maraming salamat po sa malasakit po ninyo sa aming uh, bayan. Nag-text na si Anthony. <laughs> Eto na, timbang ng baboy. Sabi ko yung pang Sabado, lo, ano, saan niya nadalhin? Yung pang chop natin. Naku, lumiliit na. Tama-tama, oh, may twenty-two, may twenty, uh, oh, tama, twenty-two point eight. Pasok na natin sa D twenty. Si Daniel, kinontak ko. Nakuha na daw. May inaalok siya sa akin eh. Ang bilis talaga din. Si Miguel naman, pwede naman tayo magpa ano ng D twenty-five. Meron sila.
Native din ang nakukuha nila eh. Kaya sabi ko, alam niyo naman ang hinahanap ko. Si Sasebi kasi next week pa daw sila magde-deliver. Pero meron na po silang mga twenty-three kilos daw. So sabi ko, palaki-laki na muna. Dami nating uh, ano, may mga changes tayo syempre. At hopefully po dito sa aming kainan ay kahit Sabado Linggo lang eh, kahit mga makaapat tayo, tatlong baboy. Ano kaya itsura namin nun? Siguro puno ito. Yun ay tipong maglalatag. Kasi syempre kainan po yan. Sabi ko nga sa kanila nung nag-meeting kami, na-expect expect ninyo na kung marami man ang kakain, na andoon yan sa time frame ng eleven to one. So syempre ang mga tao alangan naman kakain ng mas maaga ka ako. So naandyan yan. So expect na natin na dadagsa ang tao. Kagaya kahapon, isang long table po. May kumain, isang long table. Alam nyo, in order na kanin, thirty-seven. thirty-seven kanin. Kanin pa lang. Tapos yung dalawang case yata ng soft drinks para sa kanila lang. Ganon ka ano po, ganon karami yung isang bagsakan na yon na in order. Kaya medyo <laughs> nataranta po sila sa kusina kahapon. Nakakatuwa naman. Enjoy pa rin. Sabi ko nga, nag-enjoy ako ah, kahit uh, nakakaramdam ng pagod. O ayan, dalawa lang sila ngayon nagtrabaho. So, okay. At least may pondo na po sila. May tig one five na sila ngayong araw. Bukas ata meron. Tuloy-tuloy po yan eh. May isa bukas. Tapos sa uh, mar sa Gatchawin, baka may, may dalawa na ako nakalista sa Miyerkules eh. Boundary si Junjun ah. Natamaan niya yung Sabado Linggo ah. Kahit di ka na magtrabaho ka ako ng isang linggo. <laughs> Kumita na. Anong oras kayo natapos kahapon? Ang aga pala no?
Yes, kuya. Ah, kinuha yung kay panin, di ba, alas onse.
Tapos na no? Oo, oh, tapos na.
Hmm.
Nakapagpahinga din pala ng maaga kayo kahapon.
eight thirty, luto na yung sa kanya eh.
Medyo maliit yung na-chop na isa, no?
Oo, kuya, maliit.
No, yung una, no?
Medyo maliit yun.
Medyo overcook nga. thirty kilos. Mm-hmm. O ayan, no, mga farmer, ang ating uh, sizzling plate. Mga kailangang idagdag, kahit mga sampung piraso pa siguro. Tapos, eto kailangan ayusin, nasira agad. <laughs> Nabundol ata ni Jomar to. Nabundol ni Jomar, eh, papalagyan na lang natin kay Junjun pagpasok. Dito lang naman yung, yung rivets niya. Dapat pala tornilyo na lang. T-shirts, marami din pong bumili. Maraming salamat. Ayan. Ah, uh, ayan, set up na naman tayo. Malinis na naman. Hmm. So, ayun, ang kulang. Asan na ba? Kulang yung ating sizzling plate, ah. Asan kaya yung iba? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Kulang yan. Asan kaya yung iba? Ba? Tingnan natin sa kabila. <clears throat> Ayun, oh. Okay naman, hindi naman na nangalawang mga ka-farmer kasi nga naka-season na siya. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Ayan. Ang galing din ang ano natin, ah. Ayos. Mga aso natin, tinatali natin <laughs> yan pagka-operation. Okay naman. Para at least walang pakalat-kalat. Kala ko hindi papasok si Kongkong ngayon, ah. Mukhang seven days a week na siya niyan. Na. Bagay, ganun din eh. Kasi pag linggo, umakyat din siya, di ba? Parang hindi din naman nagtatrabaho. Di ba? Ang gaan naman ang ano niya. Para din lang siya nag-garden-garden, oh. Sayang. Wala namang pressure. Ayun, nandun kayo. Nakapamaywang pa, nagdidilig, oh. Di ba? <laughs>
Talo eh.
Akala ko ah, absent siya ngayon kasi nga may, siyempre kahapon pumasok ano. Pero okay naman kasi sayang din po. Tapos ayan, mamaya gahatid daw kay Chichi kasi si Jomar pumasok din. Kasi sabi ko, yung uh, lechon kasi ni na isa, nakamotor lang po ata yung kay Sir Ed Espino. Eh, pasundin mo na lang kanya yung tao ko, na sundan na lang yung tao ko ng tao mo na uh, i-deliver na yung, yung lechon. Susundan na lang daw po. So ayun, ako na lang maghatid kay Chichi kasi pasok ni Chichi eight ten. Tapos didiretso na po ako, bibili na ako ng uh, kaunting uh, <clears throat> yung sili na uh, ano, siling uh, yung siling panigang mayroon na tayo. Papadagdag pa po ako ng siling uh, tari dito sa diyan, no, yung hindi pa naman po pagtatayuan ng ating kubo. Tapos pasingitan ko kaya ng okra. Tapos yung papaya, yun, yung pala yung gusto kong sabihin, yung papaya, eh makukuha na rin natin yon kasi okay na yon. Hmm. Ano, Chay? Ito, huwag kang magtatampo pag tinatali ka kasi ano naman, ang ganda pa naman ng mata mo, oh. Kasi hindi nga pwedeng pakalat-kalat ang doggy pag may kainan, ano? Hmm. Pero hindi ka naman, ano. Ilang oras lang na kasi makukulit kayo eh. Makulit kasi kayo. Hmm. Kayo ni Shadog makulit. O si Abby makulit din. Si Nignig makulit din, no. Hmm. Yan. Nung isang araw pala, yung first day si Shadog hindi natalian na yun, nandoon. Nakita ko sa camera, sabi ko, hindi pala nakatali ito. Kala mo linggo ngayon, ano, mga farmer, pero today is Monday. Kasi yung Sunday namin ay punong-puno ng uh, aksyonan, kaya hindi namin ma-feel yung Sunday. Ngayong Monday ang Sunday feels. <laughs> Ay. Ayan. Oh, kami nagbibideo okay pa. Sunday nga ngayon eh. Oh. Sunday ngayon. At si Kafarmer Anthony ay may dineliver na baboy, sampung piraso. Ayan. Tayo naman ay nakikipag-coordinate na sa China. <laughs> Mga, mga lumang kaibigan. Ayan. Mga naandyan lang naman. So, ayun. Ah, Yung sizes po ng baboy ni Kafarmer Anthony ay nasa mga twenty-seven lang daw hanggang thirty. So sa mga gustong mag-order ng ano, medyo alalay tayo sa malalaki. Pero meron naman siguro tayo makukuha. Tapos si sina Sevi next week baka may madala na rin naman po. So mabilis lang naman lumaki yung mga baboy nila. Antay-antay lang tayo. Next week baka meron na. Pero marami naman palakihin si Kafarmer Anthony eh. Marami daw siyang bagong walay. Tapos, pinagumimitingan namin kahanina sa bahay naman kami nila Bebe. Sabi ko yung uh, ano, yung sizzling magalaw din, gumagalaw talaga. Kasi anda twenty-three po ata yung sizzling plate namin diyan. Lumalabas lahat. So nakakatuwa. Kasi nang mag-umpisa pa lang, sinabihan ko na si Bebe, wag tayo masyadong mag-prepare. Isa pa sa kailangan namin ng extra yan dyan. Kasi yan po ay pag naputukan ka niyan, ikot ang puwet mo. Kailangan may reserba ka na iwang naiwan. Wala pa. Ito, bukas natin papaayos. Yan. So kahapon, ah kanina, kahapon ng hapon may dumating na baboy. Lima. Tapos, after ilang oras, zero na naman tayo dahil lima din po ang ano natin ngayon, order. Ayun, si Rambo. Oh, doon sina ano ah. Ba't niya doon dinadala? Ano? Tubig. Ito yung mga bagong dating na baboy. Ayan. Bali, sampu po yan mga farmer. Yan. twenty-five kilos pinakamaliit. thirty-five daw pinakamalaki dito. thirty-six.
Yan, okay na tayo. At uh, at least meron na naman tayong sampung baboy. Tapos si ate daw ni Kafarmer Anthony, apat. O ilang malalaki sa... Tingnan ko na lang kasi by Wednesday madadagdagan pa po ang mga order. So at least uh, maano na natin siya. <clears throat> Kasi sabi ko sa kanya, yung malalaki, meron ding order na malaki, at yung malalaki dito din po, apat siguro. So tingnan natin. Oh, si Niknik tumatawag din yan, oh. Gatchawin din yan mga ka-farmer. Ito. Oh, di ba? So titingnan natin, nadadagdagan pa po yung mga orders. Kanina ata dalawa ang nadagdag. O tatlo. <laughs> So ayun. Ito palang kayumito natin, nagbunga mga ka-farmer. Isa tuyo, natuyo na nga eh. At least nakita natin may nabuo naman ano. Ayun oh, sa taas may tuyong-tuyong ganyang kalaki. Oh, okay na din. Indian mango, meron pa naman tayo. Ayan, pahinog na naman mga Indian mango pala natin. Didilawan na naman to. Yan oh, may ilang piraso pa. Siguro mga isang sako din yan. Hmm. Sa loob marami. Ayun. Kaya lang pag nagsungkit ka dyan, sigurado maglalaglagan ng mga uh, antik. Ingat na lang. O ayan, sabi ko kay Bebe, kailan tayo mag-a-adventure? Namiss ko na. <laughs> Namimiss kong mamalengke ng isda. Namimiss kong mamalengke ng isda sa malayong lugar. Ayun. Ay, ayan mga farmer, tapos na tayo. May pa-flag-flag tayo. Tapos bukas ay titibagin po nila yung ano ng ano, kasalanan din ko kasi yan eh. Dapat talaga tama si katrabaho yung gumawa po ng tulay. Sabi niya, tol, dapat ano yan, four meters. Kaya kung wala pa akong idea idea. Sabi ko, di ba pwedeng three na lang? Sabi ko, para makatipid tayo. Siyempre wala pa naman pong ganung budget noon. Hindi, sabi niya, three and a half mo na lang. Sabi niya, para at least may ano. So, ayun. Kung four sana, wala tayong problema. Eh ngayon, may mga nagrereklamo po kasi kahit nga ako talagang kailangan mong ano ah, pagpasok. Si Cardo, ganyan lang po ang ano niyan. So, dalawang, hindi ko alam yung dalawang dulong naandoon ay Yung dala, pinaka railings niya, yung dalawang dulo, titibagin. Tatanggalin na lang para pagpasok wala na pong sasabit. Kasi pag nakagano naman na, okay na eh. So ayun ang ano namin. Meron nga nagpunta dito, sabi niya, Kafarmer, kahit isang isa lang. Kaya lang sabi naman ni Papa Yam, may pangit daw tingnan, hindi magiging uniform. So pwede naman isa na nga lang ano. Tingnan namin sa isa. Kasi yun lang naman ang ano, pwede mo nang ilabas yung nguso mo dito eh. Kung papasok ka doon, yung nguso mo, nakapasok na yung nguso ng sasakyan. So yung puwet, hindi mo na ay naanong sasabit ka doon kasi naka-X, nakalabas na doon. Kung dito ka naman galing, yun naman ang iiwasan mo. Kahit naman sumabit ka naman sa may, kumbaga yung puwet naman ang ididikit mo dito. Titingnan na lang natin kung uh, uubra. So ayan mga ka-farmer, tapos na tayo. Nakakapanibago. Dahil uh, dalawang sunod po tayong uh, binakbakan ng uh, busy day. <laughs> Pero nag-enjoy po kami kahit uh, pagod. Kasi panibagong ano, di ba? Panibagong uh, yugto ng uh, buhay namin. Parang bumalik yung dati. Tapos ayun nga, bakit Saturday Sunday lang? Para po maipon. Para, para din makasabik din ah, ma, yung mga ano, masabik din po lalo. At uh, so maghihintay na naman sila ng Saturday Sunday. So para hindi po nakakasawa, yun po yung ating ano. Kaya sabi ko, mas maganda na rin Saturday Sunday lang. Tapos eh kung marami talagang naliligaw at by demand eh mag ano tayo, sisingit tayo ng weekdays. Pero sa ngayon, dal, ano na lang muna, weekends na lang po muna. Hintayin natin yan. Pag-aralan muna natin mga farmer. So little by little, mahirap bumigla. So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay. Sipag ni Kongkong magdilig oh. Ayan.